Mayroong pinagawa na D B Audio. Ah, ito yung model niya, A V fifty twenty-two B T. Ah, nakailang gawa na rin ako ng ganitong amplifier, siguro mga anim o pito na. Yung mga ganitong model ng amplifier, yung D B Audio. Ah, sa ngayon, kukunan ko ito ng vlog. Ah, dahil nga pinipilit ng isang dati kong customer. Ah, one thousand two hundred watts daw ito per channel. Nang tinignan ko nga sa online, ah, mayroong uh, specs siya. Ah, one thousand two hundred watts per channel. Ah, bubuksan natin tong ano, ah, amplifier. Ah, i-compare natin to sa Konzert na A B five oh two A na original. Ah, na mayroong guys specs sa online na five hundred watts per channel. Ito yung laman ng ating ano, ah, A B fifty twenty-two B T na D B Audio. Ito siya, yan. Ah, bale ito parts siya. Ah, fifty-one ninety-eight. And ito para sa kabila guys, uh, nineteen forty-one. Nakailang gawa na rin ako sa uh, two pairs. Ito yung kanyang capacitor, fifty volts, ten thousand U F. Ito yung mga kanyang mga driver, uh, maliliit lang. Ito yung kanyang transformer. Ito naman guys sa ating ano, uh, five oh two na original. Yan. Ito yung kanyang driver, medyo malalaki siya. Ah, same lang ang gamit nila na ano, ah, O P T dito sa kabila. Yan. Ito yung capacitor niya. Pero siyempre, uh, siyempre alam naman ng lahat yan na ang power na isang ano, uh, amplifier ay gadepende guys sa kanyang transformer. Yan. Dito guys, transformer. Ah, kahit sabihin natin na malalaki yung kanyang mga O P T o sabihin natin na uh, five pairs pa yan o three pairs, ah, nandito pa nanggagaling yung kanyang power. So pamamagitan ng ano, ah, nilalabas nitong transformer. Ito guys, yan. Ah, i-compare natin tong dalawa. Tingnan natin tong ano, ah, transformer niya. Yan guys, ah, kita ba? Ah, thirty-one zero thirty-one B E C. Ah, compare natin yan guys sa kabila.
Ngayon guys, uh, thirty-three point five, zero thirty-three point five, uh, hindi masyadong kita kasi nakatago siya. Ito siya guys, yan. Ah, kung titingnan mo sa voltahe, uh, mas lamang yung KONZERT na uh, five hundred watts. Uh, samantala ito eh, pag titingnan mo sa online eh, uh, one thousand two hundred watts. Uh, baka naman guys, malaki yung transformer nito uh, compare dito sa KONZERT. Uh, actually yung power na isang amplifier, siyempre uh, both current and voltage yan. Uh, kahit sabihin natin na maliit yung voltahe niya, compare dito, malay natin malaki yung uh, transformer, mataas yung kanyang current na nilalabas. Uh, susukatin natin yan. Titingnan natin kung uh, saan sa dalawa yung mas malaki. Ngayon, susukatin natin yung kanilang transformer. Titingnan natin kung sino yung malaki sa dalawa. Ito guys, uh, four inches and one fourth. Yung height, two inches and one fourth. Ito naman sa kabila, four inches and three fourth. Yung height, two inches and three fourth. Ah, uh, kitang-kita naman kung sino yung malaki sa dalawa. Ah, mas lamang yun. Mas malaki ito compare dito. Ah, kitang-kita naman kung sino yung lamang sa dalawa. Ah, maliit ito yung kanyang transformer. Ah, bukod na maliit, mas mababa yung kanyang ano, ah, voltahe. Ito naman, mas malaki siya. Ah, mas mataas ng konti yung kanyang voltahe. Ah, siyempre guys, ulitin ko ulit yung power na isang ano, amplifier. Ah, wala doon sa kanyang O P T. Wala sa kanyang capacitor. Nandito guys sa kanyang transformer. Ah, mas mataas ang voltahe, mas mataas ang current, ah, mas mataas ang power na nilalabas ng transformer. Siyempre guys, ah, alam naman yung mga, ano, mga nag-aaral ng electronics, mga electrical, na yung power ay both current and voltage, hindi pwede puro voltage lang. Kailangan guys ng current. Ah, siyempre guys, ah, uh, nga, lamang ito, mas malaki ito eh. Mas mataas ang kanyang voltahe. Ah, maaaring marketing strategy lang ito ng ano, ah, D B Audio. Ah, tinataasan nila sa ano, sa online. Ah, siyempre, ah, para mabenta siguro. Yun lang, ah, kahit anong sabihin na may-ari na one thousand two hundred watts daw ito. Ah, siyempre bilang isang technician, eh, alam ko naman kung sino yung lamang. Pero actually nakagawa na ako nito, ah, A B dash eight oh two B T. Ah, pinagyayabang pa naman ng may-ari. Ah, one thousand six hundred watts daw yun. Pero actually yung kanyang transformer, ah, mukhang kalibi lang ng ano, ah, itong five oh two na amplifier. Ah, hanggang dito lang muna sir guys. Ah, yun nga.
Sana may nakukuha kayo na kunting idea dito sa ano, comparison natin ng D B Audio and Concert. Uh, pero actually nakagawa na rin ako ng Joson dati na amplifier. Uh, hindi ko guna ng vlog kasi maliit na klase ng amplifier lang yun. Uh, medyo kalkag siya. Yung kanyang laman, uh, hindi ko kalahin, sikat pala yun. Yan nga, uh, sana may mapagawa sa akin na Joson Mars. <laughs> Joson Mars Max. <laughs> Nakita ko sa online guys. Uh, yun nga, pinagyayabang ng mga vlogger. Ilonggo yata yung nagpa-vlog nun eh. Uh, malakas daw, pero actually sa tingin ko hindi obra dito guys sa ano, five oh two A na amplifier.